Ang pagbaril kay John F. Kennedy or JFK noong November 22, 1963 ay nagbukas ng iba't ibang conspiracy theory tungkol sa insidente na di umano'y kinasasangkutan ng CIA, Mafia, pati ang kanyang Vice President na si Lyndon B. Johnson. Pati ang Cuban Prime Minister na si Fidel Castro ay di umano'y naging sangkot sa pagpaslang kay JFK at sinasabing sila ang nasa likod ng pagpatay kay John F. Kennedy. Kahit na nakapubliko ang mga dokumento tungkol sa detalye sa pagpatay kay JFK, madami pa din ang hindi naniniwala sa kabuuan nito. May mga naniniwala na may mga mahahalagang impormasyon pa ang hindi isinasapubliko ng gobyerno ng Amerika. Ayon pa sa mga kwento, may mga witness na hindi pinagtutuunan ng pansin ng mga otoridad at may mga ilang larawan na kinumpiska ng otoridad at hindi isinasapubliko hanggang ngayon. Pati ang pinakasikat na video na kung saan mismong nakunan ng pagbaril kay JFK ay sinasabing minanipula ng otoridad. Dahil sa mga teorya tungkol sa mga ebidensyang hindi isinasapubliko ng US government, ang pagpatay kay JFK ay nababalot pa rin ng samot-saring kwento at usapin sa social media, kahit nahuli na ang salarin sa pagpatay kay JFK na si Lee Harvey Oswald noong 1963.